Hello guys! Welcome to my channel! Ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay please, pakisubscribe naman po ako. Ayan, ito po ay Buhay Amerika. Ngayon ay wala akong trabaho na 2 months kasi wala na rin pong school ang anak ko. Pero sobrang busy ko kasi nililinis ko naman ngayon ang aming bahay. Ito ko sa inyo yung aking nililinis, okay? Wala po mababash kasi lahat na to ay pwede, maganda. Gamit ko lahat to, kaya lang kailangan ko i-organize, okay? Pakita ko sa inyo. 2, 3. Hello guys, ayan ang aming room ni Kike. Dati ay malinis to, kaya lang sobrang dami kong pinamimili. Ayan. Kaya, sobrang dami. Ayan, kapapadala ko lang po ng box sa aking mama. Ngayon, ilagay na naman ako ng box, balikbayan box sa kanya. Para naman sa Pasko, ito po ay room ng anak ko. Pero sa dami kong gamit, lahat ng <laughs> room ay punong-puno. Kaya siya. Ngayon, naisip ko na huwag na bumibili. Ayan, pakita ko sa inyo ha. Ayan. Ayan. Liligpitin natin yan. Ayusin ko yan. Pero sa taas, hindi na muna kasi wala akong lalagyan. Maayos po yung sa taas. Mga kung ano-ano kong gamit. Kasi yung shed ko, yung bodega ko ay puno na rin. Ayan. Ayan o, please. Tulong naman sa paglilinis. <laughs> Ayan. Hindi katulad dito sa Amerika na pwede kang kumuha ng katulong. Walang katulong dito. Ikaw sa sarili mo ang maglilinis at mag-ayos ng bahay mo. Ayan. Ayan. Nakita ko sa inyo yung loob ng bahay ko. Ayan, loob ng aming room. Ayan. Ay, mga papadala ko yan sa Pinas. Kaya nandyan siya. Lahat na yan ay magaganda. Ayan, papadala ko yan sa mama. At sa aking supporter follower, binibigyan ko na sila. Ayan yung aking shoes. Pakita ko sa inyo yung shoes ko. Ayan. Inayos ko siya. Ayan. Di ko na po kailangan mamulot ng basura kasi <laughs> punong-puno din po yung bahay ko. Ayan. Ayan na, diba? Ito yung taas niyan. Yung laruan ni Kike na hindi pa niya nagagamit. Ayan yung damit ni Kike. Sobrang daming damit ni Kike. At bili ng bili asawa ko. Ayan pa. Ayan yung mga stepin ko. Ayan. Pinipilit ko ayusin. Ayan. Ayan yung golf ng asawa ko. Pang golf na asawa ko. Ayan. Yan ay mga Gamit ko yan sa aming house. Yan, lahat na yan, yung mga pinibili ko. Ayan po yung damit ni Kike. Punong-puno ang aking... Ito pala yung bag ko. Ayan, ang mga bag ko. Ayan, tingnan ko, tinambak ko siya dyan. Kasi wala na akong mapaglagyan. Ayan, lahat po na bag na yan ay magaganda. Wala lang akong malagyan. Kaya tinambak ko na. Dyan muna. Ayan. Diba? Pero unti-unti ko siya inaayos. So, dati, wala lalagay sapatos ko ngayon puno. Ah, ayan. Kaya, pero maaayos ko yan. Unti-unti. Every day. Ayan yung mga <laughs> damit. Diba? Kalat ko yan. Pero, ayan yung mga gamit niya sa Pasko. Kaya dapat ayusin. Alright. Thank you for watching. Ayan. Gagandahan ko na to. Lilinisin ko na yung room ng anak ko. Ito sa kabilang kwarto. Ay, doon nakastay ang anak ko ngayon. Okay. Oh, bye-bye. Thank you for watching. Please, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, pakisubscribe naman po ang aking channel, Pinay sa America channel. Thank you. Bye-bye for now. Love you.